Hi guys! Hello mga friendship! So ayun na nga guys, kagigising lang natin. Look at my face! Halatang bagong gising. So ayun na nga guys, andito ako ngayon dahil meron akong ipapakita sa inyo ang body reveal. Ito talaga yung katawan ko guys! So dahil full memory na tayo, so anong isipan kong gawin ngayong umaga ay mag-delete. Pero nakita ko tong screenshot ko na chat ko kay Dada. So ayun na nga guys, ipapakita ko na sa inyo. Eto nga pala guys, nung umuwi kami nung January twenty-six birthday ni Papang, yung sinurprise namin siya. So ngayon, magse-selfie sana kami ni Bianca. Kaya lang guys, my gosh, nakita ko yung aking katawan. Grabe! At ang ginawa ko nga ay chinat ko si Dada. Pero guys, eto papakita ko sa inyo. In three, two, one. Tada! Guys, look oh! At hinanap ko pa talaga tong damit kong to guys. Para pareho kami ng damit, o, diba? So guys, tingnan nyo naman yung braso ko. <laughs> At ang aking tummy, guys. Yan yung, yan yung January twenty-six. So ngayon, guys, chinat ko si Dada. Ito ang sabi ko. Ay, ano yan? Haha, itsura ng katabi ni B M, Kadirs. So ngayon, ang iniisip niya, ayun, dun sa may left side ni Bianca na may katabi si Bianca. Sabi ko nga eh, haha, itsura ng katabi ni B M Kadir. So ako yun, ako yun. Ayan, tingnan nyo naman yung aking ano, my gosh, tingnan nyo yung braso ko at ang tummy ko. Tapos ang reply ni Dada, ayan oh, wala namang nakaupo. Ano yun, nakaupo? Wala namang nakaupo. So ang, ang iniisip nga niya, <laughs> meron akong dinidescribe na Kadirs, na katabi ni Bianca. <clears throat> Excuse me. So ngayon, ang reply ko sa kanya, ito, ito, ito. Ayan. Haha, ako ba? <laughs> Hindi kasi maka-exercise ang buwan, may sakit. Wow. Kasi nga guys, mula January two hanggang, hanggang talagang, hanggang February <clears throat> first week talaga guys. Grabe, nagkaroon ako ng measles, nagkaroon ako ng frozen shoulder, nagkaroon ako ng stiff neck, nagkaroon pa ako ng colds, cough and cold. So grabe guys, isang buwan talaga guys, ang ganda ng pasok sa akin ng twenty twenty-four. So ngayon guys, hindi talaga ako makapag-exercise. Kaya look guys, <laughs> ayan na, wala nang filter yan guys. Tsaka yung mukha ko ngayon kagigising ko lang. So ngayon guys, eto nga pala yun guys. Kapag hindi po ako nakaka-exercise, ganan po talaga ang itsura ko. Tabain po tayo guys. So ngayon, dahil hindi tayo nakapag-exercise, eh, excuse me, dahil hindi tayo nakapag-exercise, ang bilis kasi magsalita. <laughs> Dahil hindi tayo nakapag-exercise ng isang buwan, grabe guys, lumobo tayo. Eh! Pero ngayon guys, look oh, medyo nakakapag-exercise na tayo. Kaya yung braso ko, di ba? May pagkakaiba naman, di ba guys? So ngayon guys, dahil nakakapag-exercise na tayo, hindi na tayo masyadong ganan. So ang point ko lang dito, grabe si Dada, no?
Pagdating talaga sa akin, bulag siya. Alam na nga niya na mataba, kitang-kita na. Alam naman niya yung tummy ko, ganyan. Pero wala naman siya nakikita. Lagi na lang maganda. <laughs> Payat man or mataba, wala lang talaga sa kanya. Ganon siya, guys. Diba? Laging, bi, da, ang taba ko na. Hindi naman eh. Da, yung mukha ko. Hindi naman. O, diba? <laughs> Lagi akong perfect kay Dada. So, ayan na nga guys. Ayan, o, oh, inaraw ko na guys. Look, oh. Tingnan nyo naman guys, oh, ang difference namin pag hindi ako nag-exercise at nakapag-exercise. Look guys, oh. Kahit paano pumayat na tayo ng konting-konti point one kasi nakapag-exercise na tayo. Pero guys, oh, look at my tummy. <clears throat> Ako lang ba yung, ako lang ba yung ano nga sabi ko dito? Ay, ako, <laughs> ako yung na-zoom. Ako lang ba yung nilalait yung sarili? Kasi guys, talaga naman eh, diba? Athlete. At least, wag na tayo magano sa iba. Ang tingnan natin yung sarili natin. So, yun lang guys. Bye, bye, bye! At ayan na nga guys. Ito na ang totoo ako. Baka isipin nyo kasi lagi na lang ako naka-filter. So, ayan na nga guys. Ito ang ating mukha kapag bagong gising. So, ayan lang guys. Let's eat! <laughs> Hi Bianca! Bianca, tingin ka naman dyan. <laughs> So, bye! Kaya ngayon guys, kailangan na natin mag-exercise para makaraket. Kasi mas maganda kasi kung medyo fit tayo para yung hinahanap ay merong mag-fit sa atin. At saka hindi lang sa makaraket, syempre kapag maganda ang ating body or fit, so syempre healthy tayo, o diba? So yun lang guys, bye! <laughs>